Why? Kilala mo?
Si Danny yan eh, boyfriend ni Eric. Hindi ko lang kilala kung sino yung kasama niya.
Oh no! Is he cheating on Eric kaya? Vincent, kung ano man yung binabalak mo, huwag mo nang ituloy. Hindi natin teritoryo ito.
Hindi ka na naawa kay Eric, ha? Ang bait-bait kong tao, tinututan mo, ha?
Teka, chill ka lang. Vincent, let me explain.
Sinong Eric ang sinasabi niya? May iba bang boyfriend?
Babe, huwag ka na nga muna makialam. Shut up ka na muna. Misunderstanding lang to, okay?
Misunderstanding, tarantado ka pala eh!
Dali!
Ha?
Teka!
You're cheating on Eric!
No! Teka, I'm not cheating on Eric! Hindi ko siya boyfriend! Babe, ano ba?
Break na kayo?
Ano break? Hello? Hindi kami mag-boyfriend o mag-best friend kami ni Eric. Kaya lang naman niya ako pinalabas sa boyfriend niya ako kasi ayaw niya magmukhang kawawa sa'yo dahil hanggang ngayon, mahal na mahal ka pa rin ng best friend ko! Babe!